Naitanong mo na ba sa sarili kung paano nabuo ang ating universe habang tinitingnan ang kagandahan ng gabi? Paano nagsimula ang mga bituin, galaksiya at planeta, bawat isa'y may kani-kaniyang kwento na nagbibigay pugay sa mga kamangha-manghang gawa ng Maykapal? Sumama at sariwain natin ang mga paglalang ng Diyos habang ating binubuksan ang mga hiwaga ng mga pinagmulan ng kosmos. Ano ang nagtulak sa di maiisip na pagsabog ng enerhiya na tinatawag nating Big Bang? Paano lumawak at umunlad ang universe mula sa pagkakabuo ng mga unang partikula tungo sa malawak at kaakit-akit na tapiserya na ating nakikita ngayon? Isipin ang mga puwersa ng langit at lupa, ang grabidad na nagbibigay buhay sa mga bituin at bumubuo ng mga galaksiya, ang mga bituin na sumisiklab sa mga kahanga-hangang supernova, at ang paggalaw ng mga planeta na may natatanging layunin sa ilalim ng mga bituin. Dito sa Earth, ang mga kondisyon ay pinagpala para sa buhay na nabuo. Mula sa simpleng mga molekula hanggang sa mga komplikadong organismo, bawat pag-unlad ay isang hakbang patungo sa kamangha-manghang plano ng Diyos. Paano naging makatuwiran ang pagkakaloob sa atin ng Diyos ng kakayahang unawain ang ating papel sa grandyosong drama ng buhay? Samahan mo kami sa paglalakbay sa mga kamangha-manghang paglalang ng Diyos, ang mga himala ng mga bituin at ang mayamang buhay ng mga galaksya at ang kahalagahan ng mga marupok na ekosistema sa ating planeta. Bawat pag-aaral ay nagpapalalim sa ating pag-unawa sa karunungan at kabutihan ng Diyos, sa paglikha ng sansinukob at sa ating tungkulin dito. Sumama at maglakbay tayo sa pagkilala sa mga lihim ng paglikha, sa pagtuklas sa mga kamangha-manghang paglikha. Nais mo bang alamin kung paano nabuo ang sansinukob? Alamin natin ang mga himala ng Maykapal, kung saan ang bawat tanong ay nagbubukas ng bagong pag-unawa at bawat pag-unawa ay naglalantad ng bagong kabanata sa kamangha-manghang kwento ng ating sansinukob.